I-share ko lang po sa inyo mga boss ang ginawa natin kahapon. Pumunta tayo ng Bicol dahil mayroon sa atin nag-invite birthday. Nakipag-birthday tayo mula Samar to Bicol gamit ang ating motor na Suzuki G S X S S one fifty. Umalis kami doon ng bahay mga bandang alas tres, tapos dumating naman kami dito mag alas kwatro na. Nakasakay kami ng barko mga quarter to five. Mayroon kaalis lang, nahuli lang kami mga twenty minutes, hindi na namin naabutan dahil medyo malayo pa yung bahay mula sa bahay papunta rito sa pier sa Allen, Allen Northern Samar. Ayan. Nakataas na yung lubid pagdating namin kaya hindi na kami nakaabot. Ayan. Yung barko na yun. Nahuli lang ng twenty minutes. Ayan. Dito kami nakasakay sa cargo, yung nagkakarga ng mga truck. Ayan. Maraming kasabay na ten-wheeler truck. Ito ang ating forma. Dahil malakas ang ulan ngayon dito sa Samar dahil nga December. December nine. Ayan. Nagkapote tayo kanina. Nakasakay kami ng barko alas singko. Tapos nagtanong ako kanina dun sa lalaki kung anong oras aalis, sabi mga bandang alas sais daw. Tapos darating naman daw ito ng Matnog mga eight o kaya eight thirty ng gabi. Depende sa panahon. Bandang seven forty, malapit na tayo sa pier. Ito, nakababa na yung rampa. Mag uh, alas otso na. Dito na tayo sa Matnog. Mula naman dito sa Matnog, mga isang oras ang biyahe natin papunta dun sa bahay ng nag-birthday. Ayan, nakababa na yung rampa. Malapit lang sa ano, Matnog. Bandang Kerosene lang yung pupuntahan natin.
Eh, ready na natin ang ating kapote dahil malakas ang ulan ngayon. At ang ating namang helmet. Dito na tayo sa baba. Ito, naka-start na ang ating motor. Ang oras nga pala, dumating tayo dito ay alas seven fifty. Ayan, mag alas otso na. Ay, ito, alas otso kwatro na. Pero palabas na tayo ng barko. Dito na tayo sa Bicol sa birthday. Makikipag-birthday tayo mula Samar to Bicol.
Put me up, put me up, put me down.